After 20 years, sa wakas, na-approvean daw yung visa ko sa Canada. Kaso, ayun nga, visit visa lang. Hindi ko alam kung anong magiging kapalaran ko doon. Pero thank you. Diyan guys, sobrang nagpapa-thank you nga ako kay Sheila dahil siya yung tumulong sa akin. Silang dalawa ng asawa niya, si Jason. Nagpapasalamat ko guys kasi nga naging kaibigan ko siya na lahat ng problema ko sinasabi ko talaga sa kanya. Nandyan siya, hindi niya ako hinusgahan, hindi niya ako sinukuan. Sobrang pagpapasalamat yung naging kaibigan ko siya at nakilala ko siya. Thank you so much, She and Jason. Sila yung taong totoong-totoo sila guys na walang halong kaplastikan na kapag nakatalikod ka may sinasabi, wala. Kaya higit pa sa pamilya guys ang turing ko sa kanya. May inasikaso lang naman ako para makumpleto na, tapos ipapadala ko na nga ito para matatakan na yung aking passport. Sana nga guys walang maging problema at may balik na sa akin yung passport ko na may tatak na sa wakas after 20 years. Hindi ko alam guys kung ito pa rin ba yung pangarap ko noon hanggang ngayon. Pero at least 'di ba natupad na matatakan nga ito aking passport. Yun lang naman guys. Maraming maraming salamat. Natuwa nga ako kay ate, oh, pinipicture niya yung mga anak niya. Parang ako lang. Yun lang, bye.